Acuña. Magandang hapon, uh, Pastor Adonis.
Yes, good afternoon, uh, Covenant Brother Lemuel. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga kababayan na nakikinig ng programa ng D Z A S, AHENSYA de Konsensya. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Okay, maraming salamat ano sa inyong uh, pagtutok sa atin at uh, salamat din ano sa inyong willingness and availability para makapag-share po tayo. Mahalagang uh, paalala po ano at uh, alam ko malaki kayong gawain ano. Uh, uh, bago niyo po i-share 'yan ay uh, ano po ba ang kasama dito sa Calabarzon?
Ah, uh, lahat po ng bayan ng Calabarzon, ng buong Southern Tagalog, ay ng uh, uh, Cavite, Rizal, uh, Batangas, uh, Quezon, at ang ating pong uh, probinsya ng Rizal. Ano po? Hello po, hello.
Yes, yes. Okay.
Opo, opo.
Ayan at uh,
Sa ngayon po ay na-extend po ang ating scope. Umabot na po tayo ng buong Southern Tagalog. Even the Mimaropa region po ay atin na pong uh, uh, nasasakupan sa ilalim po ng Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs. Uh,
yes, yes. At uh, yun, medyo may konting correction lang tayo dun sa uh, yung ano lang, yung lumalabas sa ating graphics ano dahil uh, kayo ay uh, from uh, Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs ano. We hope na ma-correct yan ano, yung lumalabas sa Facebook page natin.
mm-hmm.
Anyway, tuloy po tayo no.
Opo.
Uh, Pastor Adonis, dahil napakahalagang gawain ito no. Unang-una, uh, ano po itong gawain na to? Tingnan natin ang mga detalye nito, even yung background. Uh, paano po nabuo itong uh, uh, araw ng pananalangin sa darating na linggo po.
Actually, nung uh, maranasan po natin ang pandemic uh, nung panahon, nung nakaraang taon ng buwan ng Marso, ay ang ating pong uh, Presidential Advisor, Bishop Butch Belgica, ay nag-request na sa ating presidente nung, nung March uh, fifteen o sixteen rather, ng uh, magkaroon ng national prayer sa ating bansa. At ang ating pong presidente ay agad tumugon noong March twenty-seven. Kaya po yung pong uh, proclamation number nine three four ay ginawa po yung fourth week of March as a National Week of Prayer. Pagkatapos po noon ay sumulat po muli ang ating uh, Presidential Advisor kay Presidente, ating minamahal na Pangulo, na sabi niya ay ang uh, pwede lamang nating makatulong o makagapi o makapag-alis uh, ng pandemic na ating naranasan, walang iba kundi ang Diyos nating lumikha ng langit at lupa. At uh, wala tayong pwedeng lapitan maliban sa ating Diyos. Kaya po noong pagsulat niya na yan, noong August fifteen, pinalo up niya po ito noong magbe-birthday po ang ating presidente. At pagkatapos po noon ay Uh, pinalo up niya po at uh, sumagot po ang ating presidente noong April twenty-eight at naglabas naman po ng memorandum circular po ang ating uh, uh, Secretary Medialdea para po magbigay po ng instruction sa ating Presidential Advisor for uh, Bishop Butch Belgica na kung saan, sabi niya dito, pursuant to the same policy underlying Republic Act number ten five two five, which mandate all government agencies and instrumentalities to carry out the observance of activities designed to advance the message of interfaith harmony and goodwill in accordance with the religious traditions and practices.
Yes, yes.
You are hereby directed to organize preparation for a virtual interfaith prayer meeting for the nation in relation to the continuing COVID nineteen pandemic in coordination with the Catholic Bishops' Conference of the Philippines and representative of other faith sector. Kaya po ito ay nabuo po itong ating uh, gagawin ito sa Mayo thirty, sa, sa May thirty, twenty twenty-one, araw po ito ng linggo, alas tres po ng hapon hanggang alas singko yung interfaith prayer meeting. At pagdating po ng alas singko hanggang alas sais ay mananalangin po ang ating presidente na binigyan po ng uh, pamagat na The Whole Nation, Pray as One, Heal as One, na kinuha po sa Second Chronicles chapter seven verse fourteen. So ito po ay pagsasama-sama po ng mga local government official, local government unit, department head uh, ng bawat lokal at ng ating pong mga religious leader, regardless po kung anong inyong relihiyon, kasama po ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Protestant, Evangelical, uh, Muslim, uh, ang Iglesia ni Cristo po, and other uh, uh, dependent, uh, independent religious uh, sector po.
Yes, yes. Ayun, okay. Napakahalaga niya. At alam ko maraming preparations yan. Pwede ba ma'am maumpisahan? Ah, isa-isa natin yung detalye, ano po. De, sinabi niyo yung mga kasama, no? Pero yung mga preparations na ginawa, alam ko kasi umpisa pa lang ay alam niyo na po, no? Ang ginagawa po diyan.
Opo, at uh, nung po maglabas ang ating uh, secretary, talaga pong ang ginawa po ng ating secretary, Bishop Butch Benica, ay nagpatawag po ng, ng meeting, national meeting, at dinaluhan nga po ito ng mga religious leader at saka po yung mga department head natin, even the secretary, sina Bishop Efrem Tendero, sina Bishop Ruben uh, Abante, ano po, si Bishop Mel Rey Uy po ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, uh, sina D O J Secretary Menardo Guevarra, sina uh, Director General Attorney Jeremiah Belgica, yung pong mga iba po pa na nating mga retired uh, uh, police at saka po yung ating mga ibang ahensya ng gobyerno ay kasama po sa pag-meeting upang gumawa po ng kanilang uh, ng programa para nga po dito sa The Whole Nation, Pray as One, Heal as One. At ipinadala po nila ito sa ating uh, Office of the President, sa katauhan po ng ating Executive Secretary May Aldea, yung pong mga programa na dapat gawin at kung sino po yung mga taong gagalaw at kikilos. At uh, ito po ay pagkatapos po nitong mabuo yung programang gagawin, yung date po, yung kung sino yung gaganap, uh, lahat po ng uh, interfaith po, uh, base uh, ay inimbitahan at lahat po ay nakiisa para po dito. Kahapon nga po ay mayroong uh, uh, press conference at ako po, nakita ko po si Bishop Dan, yung pong uh, uh, representative po ng ating F E B C, ng uh, seven oh two D Z S, na kasama din po sa press conference at saka sa meeting po kahapon na pinalabas po, pinakita sa ating uh, national, kung saan pinag-usapan po nila kung paano ito maipapaabot sa mga tao, paano po nila, paano po sila makikisa, paano po nila mapapanood, o paano po sila magkakaroon ng link. At uh, yun nga po, na kami po ngayon sa lahat ng religious sector, even the Office of the Presidential Advisor uh, Representative ay talagang busy. Uh, tunay na po na uh, halos kami po ay araw-araw ay nag-uusap upang may disseminate po ito sa bawat local government official. At ang maganda po nito, Brother Lemuel, o bilang Brother Lemuel, lahat, halos lahat ng mayor ng local government official ay nag-response at talagang they are uh, very supportive sa programa ng ating presidente.
Yes, yes.
Sapagkat tuwan-tuwa sila, sapagkat uh, sabi nga ng marami, it's a first, a first time o uh, ito ay history sa bansang Pilipinas na kung saan ang ating presidente ang mananalangin. Before kasi, Brother Lemuel, ang nakikita lang natin, kapag may bagong umupo na presidente o newly elected uh, president, ay ang ginagawa natin ay ipinapanalangin natin ang ating presidente.
Tama po.
Usually nangyayari, luluhod ang presidente at yung ating mga bishop o yung mga religious leader natin ay magpe-pray para sa kanya. Ngayon po ay kakaiba sapagkat mismo ang presidente po ang mananalangin para sa ating bansa. Pangungunahan tayo ng ating presidente. Pagkatapos po ng mga interfaith prayer meeting, papasok po yung tinatawag natin President Hour sa oras ng alas singko hanggang alas sais ng hapon para naman po pangunahan tayo sa pananalangin para sa ating bansa.
Okay, nako, very uh, inspiring po yan, ano, itong uh, event sa uh, leading towards uh, thirty, no, ng Mayo.
Opo.
Napakahalaga po nito, no, dahil uh, makasaysayan ito, no, at siyempre not just for the sake of history, kundi ito ay may spiritual uh, implication, no.
Opo.
Yan ang pag-pray po natin na ito ay uh, siyempre hindi naman basta-basta ito nangyayari at uh, sa spiritual uh, aspect ng uh, Pilipinas, ano, ay uh, sa dami ng challenges natin sa kasalukuyan, kailangan natin ng much prayer.
Yes, yes po. Yes po.
Of course, alam natin na ang uh, Diyos na buhay, ano, na nakalagay sa ating uh, Biblia, ang pinaniniwalaan, ang uh, makapangyarihan sa lahat.
Opo, opo. Yes po.
Pero kailangan talaga may cooperation ang bawat isa, no, lalo na iba't ibang uh, religious uh, groups, ano, sa Pilipinas.
Yes po.
At least uh, at that uh, level, eh, merong teamwork man lamang, ano, may cooperation about, about isang pinuno ng iba't ibang uh, grupo na kumakatawan sa religious sector, uh, Pastor Adonis.
Yes po, tama po kayo, tama po kayo. At napakaganda po ng puso ng ating presidente. Ang kanyang sinabi ay manalangin tayo sa ating sa pamamagitan ng ating kanya-kanyang pananampalataya at kinikilalang Diyos. Ang importante dito, tayo mga Pilipino ay sama-samang manalangin, lumapit tayo sa ating Diyos upang uh, ilapit natin ang ating bansa nang sa ganon ay merong magandang mangyari. At sabi nga po ng ating Secretary Bishop Butch Belgica, ay wala naman tayong magagawa maliban tayo lumapit sa ating manlilikha, sa ating Panginoon na siyang luma- lumikha ng langit at lupa. Ang ating kalaban na tinatawag nating pandemic, COVID nineteen, ay hindi natin nakikita at ito'y pang-spiritual na labanan.
Yes.
Kaya uh, talagang ang kailangan po natin dito ay ang ating Diyos na, tayang, na siyang lumikha ng langit at lupa.
Okay, pag-usapan natin yung ibang aspeto pa nito ang gawain, ano? So, anong oras ito mag-uumpisa ulit? Tapos, uh, paano mag-unfold ang mga bahagi ng mga programa? At uh, dahil nga ito ay malawak, buong bansa ito, no? So, umpisahan po natin doon. So, ito ba ay alas tres mag-uumpisa? Ano specific time po nito?
Ang uh, simula po nito ay alas tres hanggang alas singko ng hapon at ito po ay gaganapan ng ating pong national uh, leader, yung mga religious leader po na natalaga. May kanya-kanya pong bahagi ang bawat isa at uh, meron pong mananalangin para sa National Youth Commission, may magmananalangin po para sa DOLE, sa O A, sa business, sa mga manufacturer, sa media, sa legislative, judiciary, A F P, P N P, sa mga frontliner po, sa L G U, may kanya-kanya po tayo, may kanya-kanya pong itinalaga ang national na mananalangin dito at ma, atin po itong masisilayan o atin po itong matutuklas, matutunghayan sa pamamagitan po ng pagpapalabas sa P T V four, sa ating pong national television.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm, yun.
Opo, at ang pangalawa po ay nasa Office of the Presidential Advisor uh, of Religious Affairs page po ito.
Okay.
So doon po tayo pupunta. At ang alam ko po, uh, Covenant Brother Lemuel, ay ang, ang F E B C ay bahagi din dito para uh, marinig ng marami nating mga kababayan na hindi na halimbawa wala silang T V, ay marinig nila sa radio.
Mm, tama po.
Ano po? At yung pong ibang mga na local uh, radio at local television ay kukonect po dito sapagkat ang K B P po ay kabahagi sa programang ito sa pamamagitan po ng ating P C O O office sa, pamag- sa katauhan po ng ating uh, P C O O Secretary Adanar.
Mm-hmm. Yes.
Ano po?
Okay, so uh, siyempre alam mo naman natin kapag may mga prayer gatherings, ano, uh, lalo pag uh, evangelical Christians ang uh, kalahok dito, medyo may idea na tayo. Pero dahil ito ay uh, nationwide basically, and then iba't ibang grupo ang uh, nire-represent at uh, ipananalangin ng iba't ibang uh, mga uh, inatasan, ano, kumbaga inassign sa specific uh, items uh, for prayer, ay uh, napakaganda nito, no?
Opo.
Talagang literal na makasaysayan.
Opo, opo.
At the same time, uh, ito ay uh, uh, kailangan tandaan natin sa kasaysayan ng Pilipinas, and uh, meron kasi siyang spiritual, hindi lang implication, kundi significance. Dahil uh, isang bansa, we just pray.
Opo.
Now, of course, hindi naman tayo literal na hindi kikilos, ano, para tumigil mag-pray, pero as we uh, go about our activities, lalo na sa linggo uh, ng hapon, ay uh, meron tayong uh, contemplative, ano, or contemplative na espiritu.
Opo, opo.
So, inaalala natin ang Panginoon, ang Diyos na may control sa ating bansa, no, sa iba't ibang uh, larangan, iba't ibang aspeto ng ating uh, bansa, Pastor Adonis.
Tama po. Tama po. At ang maganda po dito, Covenant Brother Lemuel, ang ating uh, lahat ng religious sector, katulad po ng mga kapatid nating mga Muslim, kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, kapatid natin sa Protestante, sa mga Evangelical, sa mga Baptist, sa mga I Ps at saka sa Catholic, ay may kanya-kanya pong representative na mananalangin para sa specific na sektor o bahagi para po maipahayag sa ating Panginoon ang pangangailangan ng ating bansa, specifically, lalo tigit sa ating pang-ekonomiyang kalagayan at sa ating pang-espiritual na kalagayan.
Yes, alam mo, talagang lubhang mahalaga, no, ang mangyayari sa linggo dahil uh, very uh, common na sa balita yung mga grupo, whether religious groups or not, uh, yung iba naman merong uh, political uh, beliefs, ano, ay naglalaban-laban, literal na nagbabarilan, ganyan, iba-ibang grupo, na of course, uh, medyo familiar tayo, pero ayaw naman natin ng gano'n.
Opo. Yes po. Yes. Opo. Opo, opo.
Hindi maganda kasi yan sa isang bansa.
Yes po, yes po.
Maraming, uh, yun nga lang factions, ano, iba't ibang grupo ay nakakalungkot na. Lalo pa ay nagbabarilan, ano, at uh, kumikitil ng buhay ng kapwa Pilipino, ay nakalulungkot talaga yan para isang bansa.
Oo nga po. Opo.
Uh, that is why we can only uh, uh, praise, ano, at uh, pinagpapasalamat natin sa Panginoon ang gawain na ito, ang uh, araw ng pananalangin sa linggo, ano, dahil uh, kumbaga one in spirit sa aspeto ng pananalangin, and also there is respect, ano.
Opo. Opo. Opo, opo, opo.
Meron ding uh, respeto, paggalang sa iba't ibang religious groups dahil nga hindi pwede mag-insist.
Mm-hmm. Tama po kayo. Tama po kayo, Covenant Brother.
Halimbawa, nangunguna si uh, uh, Reverend Butch Belgica dito sa Presidential Advisor for uh, Religious Groups, ano, dahil uh, siyempre siya ang Presidential Advisor dyan, ay uh, hindi naman pwedeng isang group lang, ano.
Mm-hmm. Opo.
So there is respect for everyone so they can pray, ano, uh, sa sarili nilang pamamaraan.
Opo.
At uh, this is a good start, ano, for uh, unity ng ating uh, bansa, uh, Pastor.
Opo. Tama po kayo. Actually, ang, ang, ang Eagle twenty-five po ay isa sa nagbabalita at nagpo-promote nito. So, ibig sabihin, ang Eagle uh, twenty-five po, ang pagkakaunawa ko po ay ito ay sa mga kapatid nating mga taga-Iglesia ni Cristo.
Yes, tama po 'yun.
Ano po? At, uh,
At uh, sila rin ay kalahok dito, no? They are uh, together with uh, us sa prayer time na 'yan.
opo, opo. Opo. They are all, they are all uh, very supportive. Yes po. Uh, isang maganda dito, Brother, uh, Covenant Brother Lemuel, hindi lamang ito'y pagpapakita ng hindi lamang po dahil nangangailangan ng ating bansa ng tulong galing sa Diyos, kundi po talagang makikita po dito talaga yung pagkakaisa na ang, ta- ang bansang Pilipinas at ang mga mamamayang Pilipino ay kumikilala sa ating Diyos na siyang lumikha ng langit at lupa, na wala tayo mga gawa malibang samahan tayo ng Diyos sa laban natin sa pandemic.
Mm-hmm.
Yun po ang pinakamagandang nakikita natin, na ang bansang Pilipinas ay kumikilala sa ating manlilikha na Panginoon, na talagang siya lamang ang may kakayanan na uh, mag-alis at mag, uh, kumbaga, uh, tulungan tayong manalo sa laban natin sa COVID nineteen. Yun po ang pinakamaganda nating makikita dito sa The Whole Nation Pray as One, Heal as One na gaganapin sa May thirty.
Ayun, ano, at uh, siyempre, nagpe-pray pa tayo ng patuloy na ito ay umpisa pa lamang, ano, dahil alam naman natin, uh, ito ay uh, nang mangyayari sa loob ng administrasyon na ito, no, ni Pangulong Duterte, at sa nalalabing mga buwan niya sa tungkulin, dahil siyempre, di ba, alam naman natin, by next year ay magkakaroon na ng pambansang halalan, ano.
Opo, opo, opo. Opo, opo. Opo, opo. Opo.
So, ang uh, siguro magandang ipanalangin pa natin dyan ay magkaroon pa ng maraming prayer times, ano, ang ating bansa, at maging uh, magandang ano na ito, uh, tradisyon, kaugalian, the National Day of Prayer, hindi lang for the sake of holding one, kundi para sa tunay na pagkakaisa ng isang bansa, no?
Opo. Opo, opo, opo. Yes po, yes po. Opo. Opo.
So, We will pray as a nation. And of course, the Lord uh, will definitely move ano, sa ating bansa kasi uh, sabi nga sa Biblia, no, uh, Pastor, dahil ikaw, mas, uh, mas alam mo ito dahil ito ay iyong inaral, ano, na kapag uh, ang mga anak ng Diyos na batay sa salita ng Diyos, which is the Bible, ay nagsama-sama at uh, nagpray tayo, tunay na nagsisi for and in behalf of the entire nation, ay kikilos ng husto ang Panginoon tayo pagpapalain.
Opo. Yes po, yes po. Opo.
If there is uh, true repentance, ano, uh, lalo kung national repentance, ay talagang uh, babahain tayo, no, aapaw ng pagpapala uh, sa ating uh, bansa, uh, Pastor Adonis.
Kaya nga po. Opo. Opo. Yun po ang pinakamaganda. Yes po, naniniwala po tayo na kapag po tayo ay lumapit sa Diyos, sabi nga po sa Chronicles chapter seven verse fourteen, ano po, kapag tayo lumapit sa Kanya, lumuhod at uh, nagpakumbaba, ay sasamahan po niya tayo. At uh, tunay na ibubuhos ang kanyang pagpapala sa mga taong mapagpakumbaba. So ito po yung napapanood. Ang pinakamaganda po dito na makikita natin na Covenant Brother Lemuel ay pangungunahan po na tayo ng ating presidente, katuwang po ang ating Presidential Advisor, Bishop Butch Belgica, na lumuhod at magpakumbaba sa ating Panginoong Diyos na lumikha, na wala, na sabi nga natin, we can do nothing without God.
Yes. Correct, correct.
Kaya po, doon lang po tayo talaga uh, luluhod, doon lang po talaga tayo lalapit, doon lang po talaga tayo mananalangin sa Panginoon na siyang pwedeng tumulong sa atin, na siyang lumikha ng langit at lupa, lumikha din sa atin po mga tao.
Yes, yes.
Ano po? Kaya po napaganda po noon.
Po, talagang uh, very oh, excited na po tayo dyan, ano? Pag-pray natin ng husto yan.
Opo, opo.
So, anyayahan niyo po sila ulit, ano, ang listeners and viewers natin. Marami namang kaparaanan, pwedeng through uh, F E B C Radio T V, ano? Kasi ang alam ko, kalahok din tayo dyan.
Opo, opo, opo.
And then, of course, yung iba't ibang religious groups, may kanya-kanyang pagsuporta sa gawain na yan.
Opo.
We hope na maliwanag uh, ang uh, yung malakas ang internet uh, yan, ano, signal sa lahat, ano, uh, sa buong bansa para umalingaw-ngaw ang panalangin ng mga Pilipino uh, sa araw na iyan, ano, at uh, maging uh, patuloy sana, no, sa ating prayers ang uh, pagkakaisa ng mga Pilipino at uh, maging mas madalas itong uh, mga panahon ng pananalangin, ano, sa halip na bumabalik tayo doon sa kagawian natin, ano.
Yes po, yes. Opo, opo. Yes po, yes.
Hindi natin sinasabing palaging ganon, pero kasi may mga panahon na may kaguluhan eh, may mga paglalaban-laban eh, so nakakalungkot yan.
Opo. Opo yan.
Uh, okay, uh, Pastor Adonis Acuña, kayo po ay manawagan sa mga kababayan natin, lalo na sa uh, araw ng pananalangin sa darating na linggo.
Opo. Opo, maganda nga po muli at ako po ay talagang ang Office of the Presidential Advisor po ay hindi talaga tumitigil na manalangin at uh, magtrabaho para po sa ating bansa, sa ating bayan, ano po, at para sa ating mga mamamayan. Sa darating pong May thirty, twenty twenty-one, araw po ito ng linggo, Sapagkat naniniwala po na kailangan po talaga ng ating mga kapwa Pilipino na manalangin, kaya po ginawa itong araw ng linggo para po ang karamihan ay nasa bahay, sa simbahan, at uh, wala talagang gagawin, walang trabaho, kundi tayo po ay manalangin. Ang oras po ng ating sama-samang panalangin ay alas tres hanggang alas singko ng hapon. Ano po? At napangungunahan po ng ating mga national leader, na religious leader at mga L G Us po. At uh, pagkatapos po ng alas tres hanggang alas singko, papasok naman po ang ating Pangulo sa oras ng alas singko hanggang alas sais ng hapon, kung saan doon po tayo po ay kanyang pangungunahan. Sa paanong paraan po tayo makikisa? Ito po ay marami po sa atin ay nasa virtual, ano po, through internet, ano po, uh, through uh, uh, broadcasting uh, sa radio, sa P T V four, sa pangunguna po ng ating P C O O, uh, sa mga radio and T V facilities through K B P naman po. So mag-connect lang po kayo sa P T V four na National T V at uh, yung iba pong mga platform katulad po ng F B page, yung Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs, meron po doon. Ang P T V four po ay meron din. Uh, ang, ang P B C po, ang D Z A S ay magkakaroon naman po at tayo po ay makikinig sa kanila. Ano po, at uh, lahat po ng mga local uh, uh, T V and radio station ay makikilahok sa pangunguna po ng ating K B P, ano po, yung National Broadcasting uh, uh, Association, ano po, at uh, tayo po ay makiisa at atin po itong sa lahat po na nakakarinig, ikwento niyo po ito sa inyong mga kapitbahay na mayroon po tayong The Whole Nation, Pray as One, Heal as One, na pangungunahan po ng ating Presidente. At tulong po, kasama po ang mga national leader ng Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs at lahat po ng iba't ibang samahan ng mga relihiyon, maging Muslim, uh, Catholic, Protestant, Evangelical, at even po ang ating kapatid na Iglesia ni Cristo ay magsasama-sama para sa ikabubuti, ikaunlad at ikapayapa po ng ating bansang Pilipinas. Ano po, at lagi ko po ang ginagamit at sinasabi, God bless Philippines. Ano po, at uh, naniniwala po ako na sa ating pong mga panalangin, sa ating pong mga naniniwala sa Diyos, ay na lumalapit sa Kanya, ay mayroong mangyayari at magaganap na malaking pagbabago at uh, pag-unlad ang ating bansa sa pamamagitan po ng ating mga panalangin.
Yes, maraming salamat, uh, Pastor Adonis Acuña, no? At uh, kanino sila makikipag-ugnayan kung may katanungan, just in case ang listeners and viewers natin, uh, Pastor Adonis?
Kahit po sa akin na lamang, tawagan po nila ako o i-text po nila ako sa zero nine one seven, eight six one, eight zero three two.
zero nine three nine po, nine three eight, seven one four five po. Yan po ang aking Smart at saka yung Globe. Para kung saan po kayong lugar, ay mabigay ko po sa inyo yung tamang person na pwede niyong kontakin kung saan po kayo malapit, ah, para po kayo ay makapag-communicate sa kanila o makikooperate para po maintindihan natin kung ano ang pamalalo ang, ang gagawin po ng ating uh, bansang Pilipinas sa araw po ng linggong darating.
Oh. Okay. Maraming salamat, uh, Pastor Adonis Acuña, at sa lahat sa inyo na kasama sa malaking gawain ito. God bless po sa inyo.
God bless po. Salamat po ng marami na marami. Magandang hapon po, bansang Pilipinas. Thank you.
Yes, thank you sa inyo at uh, salamat din sa lahat ng mga tumutok sa atin sa Pilipinas, sa iba't ibang bansa. Kasama na dyan si Armina Jean. Thank you so much. God bless po sa inyo. Si uh, Ma'am Julie Padilla, si Gemma Bond, Felix Alikbusan, uh, sina uh, Ray Bondoc, ano? At yung may iba pa mga kagapay natin, no? Si uh, Lenny Mati, Evelyn Laigo, uh, Ma'am Juvie and Erwin de Ungria. God bless po sa inyo at mailang mga kagapay pa natin uh, sa iba't ibang mga bansa at of course sa buong Pilipinas. Salamat po. Patuloy na suportahan, ipanalangin din ang, uh, of course, yung una, yung gawain na yun, no? Prayer time, three o'clock ang start. And then si Pangulong Duterte mangunguna sa panalangin alas singko ng hapon. Sa linggo po yan, at thirty ng uh, Mayo. And then sa nationwide po yan, ano po? So tumutok sa inyong mga himpilan na tinututukan, kasama na rin po ang F E B C Radio T V po dyan. And then of course, uh, tumingin din sa ating website, F E B C dot P H, dahil, dahil tayo po ay uh, magse-celebrate naman ng anniversary. Ayan, sa next week na po yan, ano? So ang online celebration natin na singko ng Hunyo is uh, twenty twenty-one. Okay po? So kailangan natin magpaalam. Salamat sa mga tumulong sa atin sa Bocaue Transmitter Side, kay Erwel, kay uh, Benjo at J V, sa R T V, kay Chris at Wen, at sa broadcast technicians natin, kina Engineers Rafi and Nald. Ako po si Lemuel Reunier, kagapay sa AHENSYA de Konsensya sa F E B C Radio T V.